Sa hangaring madagdagan ng kakayahan ng mga piling empleyado ng pambansang T V network, nagsagawa ng complete staff work training ang P T V sa pangunguna ng Corporate Planning Department nito at Legislative Research Service ng Senate of the Philippines, kung saan maliban sa tamang pagpoproseso ng mga dokumento ay nagkaroon din ng writing workshop sa pangunguna naman ng P T V Corporate Planning Unit. Layon ng nasabing aktibidad na palawigin ang kaalaman at palakasin pa ang kakayahan ng mga P T V employees pagdating sa mga kinakailangang proseso sa paghahatid ng serbisyo publiko.
Completed staff work is very important because it gives our staff, our employees, the training on how they should conduct themselves professionally, no? Or people with integrity within an institution. Para po mas makapag-provide tayo ng tamang serbisyo, especially with the P T V four, just like the Senate of the Philippines, we're all from the public sector. So we're all public servants and we need to provide good public, uh, service to our community, to our country as a whole.